Hindi tayo mag-video kay ha. Suba naman ang katuan ta sa sining episode. Ah! Daw suba na gid sa subong ang ginakatuan sa kadam-an kay mabugnaw ang tubig Tag may pasilungan ng mga puno sa kahoy. Sampat sa grabe kainit sa gihapon nga panahon. Dari sa may barangay Gimbalaon sa so Silay City, may tago nga mini resort nga suba ang palaliguan. Ihatag ko dugay-dugay sa inyong direksyon pa kanto diri. Pinsar ko anay, hindi makasulod ang mga salakyan kaya may ginpangbiyan ng mga salakyan sa igad sang dalan. Pero, kalapad-lapad, galis ang parkingan sa sulod. Basi pa ka mo sa patalang abi kun pwede ka sulod sa lakyan, pwede gali ka sulod sa lakyan, malapad ang parkingan sa sulod, so diretso lang sulod. Maghalong na basi may kasugata ka, so busina, pero pwede ka parking diri sa sulod. Matabo ka lang sa sininga taytay nga may mga nagapaligo gani sa idalom, kag inina ang hinalinan paradise. Ang suba amo ang hinalinan river, ang tubig gikan sa kabukiran sa Talisay City. Sa likod na abis ang Siningabukid, Barangay Katilingban sa Talisay City. Agaw atensyon ang mga kawayan sa tunga sa suba kung sa diin nagatubod ang tubig. Istorya ni Rolly Australia, iya lugar sa pamilya sang iya misis ang kilid sang suba. Sumugod sa pandemic, ginakatuana sang tawo ang ilang lugar. Subong naman nga grabe ang init, kada mo man sa nagakadto diri, ila na kun weekend. Mabugnaw abi ang klima diri sa lugar, may mga puno sang kahoy kag mabugnaw ang tubig. Gid. Oh, pandemic. Tek subo di pandemic. Oh, pag so pandemic puno so permi. Oh, so oh, so oh, medyo may araw ar ar kailang lang gina si Ramon kay siyempre damo na tao. Ang tao, ginalimitahan lang. Ginalimitahan. So buong sir, kamusta? Tapos pandemic, iba na budaya na kay iba, wala na kasigi amunin kay wala na mga tao. Oh, oh. Inyo yan, sige gapong ginakaduan. Oh. may arap man ah. Oh, sige so, gapong. Istorya naman sa Mrs. Niroli sa Duanay. Sila lang man ang nagapaligo diri sa suba. Diri man sila nagapanglaba. Pero sang nagpandemic, ginkaduan na sila sa tao. Gani, nagbutang na sila sa mga cottages sa kilid sang suba. Ati siling na mo sa nga kung nga uh, pinapasubang space ba lang uh, yang lang kasiot lang kung doon hawan kag mga cultivate kaya mo kung ginstart na landscape landscape na mo nagsunod nga nagsunod na ang mga para ligo, ginapost, ginapost, tayo mo to. Nadamo uh, na. Damo na. na damo. Sa bulig sa social media, kaya ka mo nakakuha. social media, sariya, nakukuha to. -huh. Diyang mabulig. Ang kasiutan sa una, ginhawa na nila kagin landscape subong nangin isa na kabini resort. May malapad nga kantin diri sa una o galing sa lima na ang nagligad, na ini pati ang ilang nga balay. Pero naghihimaka sila sa gihapon para liwat nga makabangon. Sa bulid ng social media, nagsikat ang ilang lugar kag parayo na ginakantuan sa tao sa babaw sini. May mga busay pagid nga wala pa yung ma-discover. Sa tapad na Manila, iya naman ka mga pariente nila man nga mga mini resort nagbutang man sa cottages kay ng isang tao abi nga nagakadto. Ang ini nga resort nahamtang pa sa may barangay Gimbalaon. Kung gikan ka sa airport, padulong dito sa ibabaw patag, antes ka magliko pawala pa sa barangay patag, makitaan mo ni may gamay nga dalan sa tuong mga side nga may gamay nga alagyan, inaapakad to sa hinalinan paradise. Tandaan, kuluyag mo nga tinaw pagin ang tubig, magkanto ka kasing temprano pa o kung weekdays. Pwede makadala sa pagkaon, pwede man makapaluto diri. Pero ang masura nga imo ginadala, dalun man pauli palihog para paday natin nga ma-enjoy ang amusin nga mga lugar. budget-friendly, malapit lang ang lugar para makatipo-dipo na barkada, pamilya, ini ang lugar para sa inyo. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Turing, i-follow if mo yung Facebook page sa so YouTube channel, DigiCast Negros. Maraming kailangan sa aking sa pagbangon. Ako si Romeo Zubaldo. Ini ang Tripping Turing!